Welcome to my YouTube channel, Cerne in Japan, yours truly. Nandito ngayon tayo sa seven eleven. Isa po ito sa mga convenience store dito sa Japan. At ito nga po, tara samahan nyo ko, papakita ko sa inyo ang loob ng convenience store ng seven eleven dito sa Japan. At ito nga, pagpasok natin, maraming mga tao. At makita kagad natin ang kanilang mga mga tinda. Ayan, mayroon po ditong mga pang-souvenir. Dahil dito po, nasa service area tayo ng convenience store dito sa Shizuoka. At nakakatawa nga po pumunta dito kasi ang daming makikita kahit hindi ka bumili. Parang may enjoy ka sa panonood. Para na rin tayo nag-window shopping dito sa loob ng convenience store. Pero mamaya pag may nakita tayo, syempre bibili muna tayo. At hinanap ko rin po kasi dito ang coffee. Tara, at ito naman po ang iba pa nga pagkain dito sa convenience store sa Japan. At ayan, may makita po tayong mga snacks. Ayan, sasarap po niya, no? Mga pampasalubong na rin. Lalo na po sa mga turista na pupunta dito sa Japan. At ito nga po, ang mga gamit naman para sa mga sasakyan. Kasi dahil tayo po, or minsan po kasi may mga kailangan tayo, lalo na sa mga sasakyan. At ito nga po pala ang mga pagkain, no? Mga cookies, pang souvenir din yan, pampasalubong. At dito naman tayo sa mga chocolates. Ayan, sa mga candy. Pwede rin po pambata yan. At lalo na po sa mga nagta-travel, kailangan din po natin ng makakain. Katulad ko po, pag pupunta ako sa malayo, lalo na pag hindi tayo ng driver, kailangan ko ng kain. Kaya nagbabaon ako ng mga food. Minsan naman pag wala tayong dalang baon or obento, bumibili tayo ng mga pagkain dito sa convenience store. Ayan, may mga pagkain pa, lalo pag nagugutom. Ayan, daming mga pagkain po niya. May sandwich, may spaghetti. At ayan, may mga salad. May mga pagkain din po ng mga Napolitan or spaghetti nga po. Ayan, may mga kanin din dito. At ito naman po tayo sa mga drinks. Ayan, ang coffee na nakita ko sa mga paborito ko yan. Mamaya kukunin po natin yan bago tayo umalis dito sa convenience store. Ikot ko muna po kayo dito para malaman, makita natin ang mga pagkain dito. Yan, may mga noodles. Oh. Ang isa sa mga sikat na noodles dito sa Japan, ang seafood. Masarap po niya kumain, lalo na ngayong winter season ng Japan. At dito naman tayo sa mga tinapay. Mahilig din po ako sa mga tinapay. Lalo na po ang tinapang, na tinapay ng Japan. Alam niyo po ba, lahat yan masasarap at may mga palaman na kasi. At dito naman po tayo sa mga inumin. Kahit po malamig ng panahon dito sa Japan, masarap kumain ng mga ice cream.
Ayan, dito po kasi mga Japanese din, mahilig din po sila sa mga ice cream kahit malamig. Ayan, sa bahay may mga ice cream din po eh. At ito naman po, bago tayo umalis, makita po natin dito ang mga udeng. Masarap po yung pag winter season. Ito yung mga siopaw din po sila. At bumili rin nga po pala ako ng coffee at itong strawberry juice. Ayan, di ko tuloy alam kung bibili pa ba ako para ma- hindi na ata kasi baka magutom tayo sa biyahe. Wag na lang, ito na lang coffee ang ating bibilhin. At ito na nga, nabayaran na nga natin. Thank you for watching.